Hello guys! Ito ang F T P's Daily Amazing Videos. Let's go! Laking gulat ng pizza delivery nang hindi niya inaasahan na ito pala ang umorder sa kanya ng pagkain. Ito si Bantay matapos niyang mapanood ang Spider-Man No Way Home. Kung titignang maigi, masusulyapan mo ang pag-smile ng matandang pagong. Bakas ang takot ng snow leopard na to matapos siyang pakawalan sa unang pagkakataon. Naging viral ang traffic officer na to dahil sa pagtulong niya sa pilay na aso upang makatawid.
Take my mind and take my pain. Empty bottle
Excuse me, sir. <clears throat> Excuse me. Do you have time to talk about our Lord and Savior Jesus Christ? Hey, don't run from the Lord. Where are you going?
Ang cute na sea creature na to ay mga baby cuttlefish.
Where is he?
Oh,
That's it for our Daily Amazing episode, and don't forget to subscribe for more videos. Goodbye!